Ipinaliwanag ng isang international relations scholar kung paano nagkatugma ang interes ng International Criminal Court at ng Administrasyong Marcos Junior laban sa pamilya Duterte. Narito ang ulat ni M J Mondejar.
Ako, nakita ko kasi dito, nagkatugma yung pangangailangan ng I C C at pangangailangan ni Marcos. Their stars aligned.
Ito ang assessment ng international relations scholar na si Sass Rogando Sasot sa naging papel ng I C C at ng Administrasyong Marcos Junior sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hawak ngayon ng International Criminal Court si Duterte matapos siyang ihatid ng Office of the President papuntang Netherlands. Pero hindi lang siya ang may standing warrant of arrest mula sa I C C. Noong November twenty-one, twenty twenty-four, ipinaaresto ng I C C si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu dahil sa umano'y war crimes at crimes against humanity sa digmaan ng Israel at ng Hamas. Noong March seventeen, twenty twenty-three, inilabas naman ang warrant of arrest para kay Russian President Vladimir Putin kaugnay ng giyera nito kontra Ukraine. Gayunpaman, nananatiling limitado ang kapangyarihan ng I C C laban sa Israel at Russia.
The I C C is now facing a crisis of legitimacy. Hindi ba? Ang dami na nilang high profile na hindi magawa. At uh, we, we, they're still facing a challenge from the United States. So they would like, tapos yung I C C prosecutor facing a sexual harassment case. So this is a perfect opportunity to them, um, for them to have a semblance of legitimacy. And the Marcos administration wants to get rid of Digong. So their, st- their stars aligned, hindi ba? In perfect unison.
Ayon kay Sasot, ipinakita ng pag-aresto kay Duterte ang kahinaan ng I C C. Anya, ang pagkakadetene ng dating Pangulo doon ay bunga ng maruming politika sa Pilipinas at hindi ng aktual na kapangyarihan ng I C C. Dahil dito, posible umanong tutukan ito ng ASEAN leaders, lalo't iginagalang si Duterte sa Asia.
Alam naman natin, Duterte's greatest weapon is his mouth. The moment that the old man opens his mouth, the whole world will be listening. Remember, Digong is only na, uh, is only unpopular in Western countries. Iilan lang yung population na yan. <laughs> Ilan lang yan? Wala pa atang five hundred million. But in non-Western countries, Duterte is very popular. In Africa, in other Asian countries. They will be watching this and they know that this is a massive injustice.
So this might spell the end of the I C C. Especially yung Article fifty-nine, ah, pag, binan, bi, pag binend-bend nila yung Article fifty-nine, la, tapos sila dyan. It's the end. Pupwede pala yun na i-disregard yung arrest proceedings ng I C C.
Ang Rule fifty-nine ng International Criminal Court ay nagtatakda ng mahalagang karapatan para sa isang inaarestong individual sa ilalim ng Rome Statute. Isa sa pangunahing probisyon nito ay ang pagtiyak na bago dalhin sa I C C, ang isang inaresto ay dapat munang dumaan sa legal na proseso sa kanyang sariling bansa. Kasama rin dito ang karapatang humiling ng pansamantalang kalayaan habang inaayos ang kanyang pagsuko. Isang pagkakataong na ayon kay Sasot ay hindi naibigay kay dating Pangulong Duterte. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.